Fyangie, lumalaki na ang ulo. Si Fyangie, ang tinanghal na big winner ng PBB Gen 11, ay trending na naman dahil sa isang kontrobersya.
Makakatalo sa Botch Power.
Tunog mayabang, marami ang napakomment, confident o cocky. Hindi pa dyan nagtapos, na-offend daw din ang concert king na si Martin Nievera matapos sa aminin ni Fyang na hindi niya kilala si Pops Fernandez. May mga nagsabi na bilang isang rising star dapat marunong rumespeto sa mga nauna. Pero teka lang, normal ba ito sa showbiz? Marami na ring past PBB winners tulad ni Melai at Maymay ang binabash noon dahil sa pagbabago. Pero sa huli, pinatunayan nilang totoo ang puso nila sa labas ng bahay. May mga blind item na rin na tila tumuturo sa kanya na may staff na nata-turn off sa ugali niya off-cam. Allegedly, hindi raw siya approachable at may padiva attitude kahit fresh face pa lang. Alam naman natin sa showbiz, hindi lang ganda ang puhunan, attitude ang tunay na pangmatagalan. Kaya ang payo ng ilan kay Queen Fyangie, ang industriya ay maliit lamang, kaya manatiling humble. At habang maraming sumisikat, mas maraming nawawala rin. So ang tanong ngayon, totoo bang lumalaki na ang ulo ni Fyangie o sadyang mas harsh lang talaga ang social media? Ikaw, anong say mo? Typo pa rin ba si Fyangie? O medyo lumalayo na siya sa vibe na minahal natin sa PBB? Comment down below!